Hey guys, mayroon, mayroong event dito. So, namigay sila dito ng ano, namigay ng goodies, goodness, Nestle. So, ano, ayan, caring for you since nineteen forty-five and beyond. So, ayun yung stage. Tapos, ngayon, guys, mayroon tayo dito, mayroon tayo dito. Ayan, nakita nyo yan. Hanap tayo ng makain. Tapos, punuin natin yan. May mga games din sila. Malay mo, manalo tayo. Oh, dito tayo. Ubusin natin to. Maaga pa naman eh. So, doon. Hanap tayo dito. Paano ba? So, ayun. Sobrang daming tao dito, guys. Makikita nyo yan. Ayan, dito kami. So, ikutin natin to. Ano ba mayroon? Hala, grabe naman palang line. Ah, may payong. Oh my God, ang cool. Anniversary nila. Grabe yung haba, guys. Hindi ko alam saan bang maano dito. So, hanap tayo. Magla-line tayo ngayon. Dito tayo sa Nescafe. Line muna tayo, guys. Punuin natin yung bag, charing. Ang cute. Saan line dito? Ayan, ito yung last. So, dito muna tayo. <sighs> So, ano nila? Ano? Raffle ticket. Sana manalo. Dito to? Pares lang na. Okay. So, ayun guys. So, hintayin lang natin siya. Ito yung first natin. So, ayun. Naghintay sila. Sana manalo tayo, no? Wish lang naman.
Ano to pangalan?
Unleash the Ascendant
So, mayroon kaming bag. Oh, pa, ano. Oh, i-credit natin yan. Sa Nestle.
Sa oras ng pangangailangan, kailangan kami narito upang
Lahat ng Nestle cream, cereal, lahat ng items ng cereal. Ano yun? Nestle. Nestle goodness.
Sa loob ng dalawampung taon, kasama niya ang Mercury Drug. Hindi lang para maghatid ng lunas, kundi para maghatid ng ginhawa at pag-asa. Araw-araw, buong pusong ginagampanan ng bawat Mercury ang kanilang misyon at pangakong kanilang lingkod. Higit sa transaksyon, may tunay na malasakit. Handang magsilbi sa
Makisaya na mga suki at kasambuhay! Cheer, wave, and celebrate with our Gigantes as they perform right here at the Suki Sigla Fest. These towering symbols of Filipino tradition are here to spread cheer and sigla, representing the strength, unity, and vibrant spirit of every Suki and Kasambuhay.
Single father of medicine, a smart idea, and a big heart determined to serve.
Our priority is to ensure that no matter how much we borrow, people will still feel the malasakit ng pag-asa.
At saka mura lang yung mga binta nila. Pati sa sa amin, sa Cebu. Number one yan sila.
Has grown into a legacy of compassion, then connection.
Mura yung mga gamot.
These initiatives, rooted in our commitment to service, have shaped Mercury Drug into what it is today. Trusted partner in agricultural health, We are making sure that we keep the polish, sharp, fresh, and reasonable price.
So guys, mayroon na kaming mga ano dito, ayan.
So when the people need it, we can give it to them.
Mamaya, i-open ko lahat. Marami yan laman. Mga free uh, gift.
Nice ang ating produkto dito.
Kailangan lang po, sir, is magpatatak lang po sila, mabibigyan na po sila ng Nescafe Original.
Papatatak lang kayo, meron na kayo kagad Nescafe Original. Patingin nga natin. O, pakita natin yung produkto. Ayan. So, Nescafe Original. Ay, ay, si Kuya. Oh, si Kuya. Oh, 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 ayan na. Oh, galit si Kuya. Huwag mo gagalitin si Kuya. Ayun, alright. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. And then we also have, ito pa, meron pa tayong Nescafe Creamy White.
Creamy White.
Ayan, makikita po natin na iba-iba talaga yung mga produkto nandito na pwede nyo makuha ng libre-libre, patatak lang kayo. Okay, so ito nakalagay dito yung Nescafe Sugar Free. Medyo talaga interested ako eh. Ano nga ba ang, et, et, ito ba mga to, sugar free na to?
Um, hindi po, alam po yung ano. Ito lang po yung pinamimigay namin na Nescafe Original. Ang pinapa-update po namin is yung Nescafe Creamy White Sugar Free ng stevia.
Ang stevia ang kanyang sweetener at al- alam niyo po ang stevia is natural, so uh, it does not give you G I spikes dun sa mga medyo diabetic na umiiwas na tumaas, bumaba yung ano nila, yung blood sugar nila.
Saan yung kape banda? Saan yung kape na yan? Ah, kaya pala.
Ang stevia is a very, very good and natural na uh, uh, sweetener para dun sa mga nag-aalaga ng kanilang mga blood sugar.
Pwede pa kaya ako doon? Puno na yung ano ko, card. Pwede pa?
So meron na ang Nescafe na stevia ang ano, ang laman.
Lalabas ako.
Okay. Ayun, ito yung sample. Kung makikita niyo po sa inyong mga paboritong tindahan, ang hanapin niyo po yung nakalagay sugar-free.
May kotse.
Oo, nakalagay po dyan, stevia. Makikita po natin yan. Importante, importante kung binabantayan niyo ang inyong mga blood sugar pero hindi niyo kayang mag-say no sa kape.
Pwede ba?
Ang Nescafe ay may solusyon na para sa inyo. Partner, nasan ka na?
Andito lang sa tabi mo, partner. Nandito naman tayo sa Nestle Goodness Booth. So ito po ang pinakabagong website and service ng Nestle, ang nestle goodness dot com slash P H, kung saan we are your companion to tasty nutrition. Meron po tayong recipes, My Menu Planner, My Cookbook, at meron din tayong mga pa-rewards dito. And this afternoon, all they have to do is register to uh, nestle goodness dot com slash
Ito puno na, hindi na siya pwede dyan?
Online po yan. Hello po.
Hindi na pwede?
You can already place it in our
Puno na po eh.
Ha?
Puno na po.
couch kung saan pwede po kayo vegetable, and uh, shopping.
Ah, dapat pala dito ako sa inyo. Doon kasi ako sa loob. So, ito na.
So that's
Ha?
Tignan niyo po, tanong niyo po kung pwede pa.
Baka hindi na. Try lang.
Partner! Where are you, my partner?
Tatak naman pala yan eh.
Okay, oras mo ngayon ay nasa harap ng ating main audience dito sa stage sapagkat hawak ko na ang kalahati ng mga winning raffle tickets natin para sa ating uh, susunod sa ng one thousand pesos worth of Mercury Drug Gift Certificate.
Tatak lang to siya? Ayan, tatak lang pala. So, ayan guys. Tatak lang to.
So, sana nandito ka na rin kasi gusto ko Ano tayo, tayo magbabasa ng
Ayan, paborito ko yung kape. Pwede da- kunin din? Ah, dalawa? Pwede dalawa?
Kailangan po ano ma'am, may one is to one. Para mabigyan po lahat ng tao.
Ah, okay. Okay, sige.
If you take
Thank you, ma'am.
Thank you. So may pa-freebie sila guys sa creamy.
You may stand a chance to win a Lenovo laptop because we are still giving away some of them before our show ends for today. Ayan, welcome back, partner. Eto na.
Ang daming tao, friends.
Correct,
I think mas madaming tao na sa amin this morning.
Oo nga, kasi
Thank you everybody for coming over and your prizes.
Oo, napakarami pang mga premyo. So meron pa tayong raffle prizes. Yes, lahat ng ating mga partner booths na nandito, meron din kayong maiuuwi na mga mai-experience nyo yung mga produkto nila. Pero sandali, eto na, panahon na para sa swerte. It's time for our next batch of raffle prizes where we are drawing winners for one thousand pesos worth of Mercury Drug Gift Certificates. Take it away, partner.
Our first winner is Miss Jennifer Vinluan. Jennifer Vinluan, you may claim your prize from our registration booth.
Anytime today hanggang nine p m po. Our next winner is, uh, sana, sana tama ang pangalan na mabasa ko. Okay, uh, sabi niya ay Le- Lo- Lovely Dito, dito, dito. Luceli M. Abaygao. Abayga.
Something like that.
Something like that. Okay, so one thousand pesos for you. Next winner, please.
Next winner is Adrian Cabiles. Ay, sweetheart, ang ating um, pamilya.
Pwede opo.
So, ang winner
Oo, a bit low, no? Ito talaga nakakagulat. Talagang malaki yung tinaas ng kanyang height. Okay.
I'm a bit disappointed.
Hanggang, hanggang ngayon, no? Tignan mo yung akin. Oh, diba? Yes, yes, yes. Alright, so ngayon, exactly, no? Yun yung sinasabi natin na reaction ng Wyeth Ascendacid, mas mabilis at mas mataas kumpara sa Brand X. At that represents the power of one hundred percent dairy protein. So again, tandaan natin ha, one hundred percent dairy protein dahil mas mataas yung essential amino acids nito, ibig sabihin, mas mabilis ma-absorb ng katawan, kaya naman it supports growth better compared to a protein blend with soy. So now, no, which type of protein helps kids grow taller and stronger more effectively? Ano ba yung sagot natin dito? Ayun ba or this one? Siyempre, this one. No, that's right. The answer is the one with a hundred percent dairy protein. So once again, no, let's give a big thank you once again to our naughty scientists. Okay, so Now, no, before we head on to our next experiment, bakit nga ba maganda yung one hundred percent dairy protein? This is because it uses whey dominant dairy protein. Ito yung type ng protina, no, na madaling ma-absorb ng katawan, kaya talagang nakukuha yung benefits nito. And now, because it has more of the important building blocks that is needed, okay, daan muna kayo. It's also called essential amino acids. Mas kaya nitong mag-support ng high growth, ng pagtangkad, ng healthy development, at of course, ng energy, especially ng growing children, para makasabay naman sila sa araw-araw na activities. Kaya naman, so moms know with the right kind of protein, again, yung one hundred percent dairy protein natin, no, like in Wyeth Ascenda Kid, we're giving them a better chance to grow today for their advantage tomorrow.
Uy, ba't ang laki ng mukha? Tama na ba yan?
Okay, ayan, so naka-second experiment na tayo. Para sa ating final experiment, we are going to witness something exciting. No? Titignan naman natin ngayon kung paano naapektuhan ng iba't ibang nutrient combination ang growth ng isang bata. Okay? At higit sa lahat, kung paano ito nakakatulong sa balance and stability nila.
Check nila.
And once again, no, to help us bring this experiment to life, please welcome back our favorite science buddies, Professor
So, andito na yun guys. Ang dami ng mga dala-dala. Dito ako sa Market Market. Ayaw ko na sumali doon kasi bawal yun sa sakit ng tuhod. Charing. Nagutom ako. I want to eat.
Uwi na ako. May bibilhin lang. So guys, dito ako sa labas ngayon. Aray ko. Market, market. Tapos ng events. Andito na yung lahat ng mga andami. Promise. So, dito tayo. Hindi na ako bibili ng tinapay. Bigat na ng ga- dala ko dito. So, i-end ko na yung live ko, guys. Uwi na ako. Kasi ang dami ko nang nabili. Market, market. Ano kaya? Bibili akong tinapay or something? Hindi na muna. Hmm. Titingin lang ako dito. Baka kasi uulan, ang hirap maglakad na maraming dala. Market, market. Attend ng mga... Hindi na muna. Pass muna sa mga pagkain. So, bye-bye na muna, guys. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Market, market here. Ayun. Oh, lala.